Hello, magandang tanghali. Kain tayo. Walang pasok ngayon, Sabado. Eh, nagawa kong kilawin. Kilawin na bangus. Oh. Oh. Tsaka inihaw. Inihaw na bangus. Ah, kain tayo. Ito. Oh, inihaw. Shoutout ko si Silas Amor Aban. Tsaka si Arthur Artos Amor Aban. O si kuwan na lang, si J Aban. Tsaka si Joy Aban. Shout out, kain tayo. Sarap ng kilawin, no? Asim. Shout out ko si Lucio Conde. Kain tayo. Sarap, sarap ng kilawin. Shout out ko si Ryan Gumuraw. Gumaraw. Gumaraw, Gumaraw pala. Ryan Gumaraw, shout out. Kain tayo. Nandito na ako nagmumukbang. Oh. Sarap ng inihaw. Shout out ko si Ferdinand Fernandez. Taga Balatukan. Kain tayo. Ferdinand Fernandez, kain tayo. Hindi ko mabasa tansit ba? Boyet Mirasol, shout out. Kain tayo. Merly Archula, shout out. Kain tayo. Tanghalian.
Makita niyo ba?
Sunod dyan si ano, si Okap. Ay, Makadat.
Shout out ko si Nelsie Ukap Makadat.
Ay, Makadat.
Ay, Ukap Makadat. Shout out. Ay, asawa niya. Oh. Nelsie Makadat Ukap. Shout out. Kain tayo. Diyan sa Amoroy. <laughs>
Sunod si puro Makadat to Emerson, Cindy, Michael.
Shout out ko si Emerson Makadat.
Cindy.
Kain tayo, tanghalian.
Sunod Cindy.
Si
Cindy. Tapos Michael.
Cindy.
Makadat, puro Makadat to.
Shout out ko si Cindy Makadat.
Michael Makadat.
Michael Makadat, shout out. Kain tayo, tanghalian.
Beverly Makadat.
Beverly Makadat, shout out. CP Fernandez, shout out.
Ito pa isa. Mary Jane Nazareno.
Mary Jane.
Mary Jane.
Mary Jane Nazareno.
Nazareno.
Shout out ko si Mary Jane Nazareno. Kain tayo, tanghalian. Oh. Eduardo Baoso, shout out. Ryan Icaro, shout out. Kain tayo. Eto, may kilawin ako. May pulutan ako dito. <laughs> Sarap, oh. Iniyaw. Iniyaw na bangus. Oh. Ang sarap ng tiyan ng bito. Napat. Bituka ng bangus. Sarap. Sinama ko sa ihaw. Shout out sa mga family Mitra. Shout out, kain tayo. Tanghalian.
Oh. Sandok mo akong kanin. Dito na yan. Bitin sa kanin. Ah. Sarap ng kilawin. Oh.
Tama na yan.
Oh. Oh. Sarap ng bangus na kilawin. Shout out ulit kay Chairman Ami Aban. Tsaka kay Ingan Kagawad. Ingan Guyon. Shout out.
Si Kuya Waning.
Shout out ko si Kuya Waning.
Si Kuya Peter.
Tsaka si Kuya Peter. Shout out. Kain tayo, tanghalian. Ito, may kilawin ako. Shout out mga Pedrosa, mga family Pedrosa, shout out. Kain tayo. Sarap kumain. Shout out dyan, lahat ng mga katrabaho ko. Kain tayo. Ito, walang pasok, kaya maaga mukbang. Shout out ko si Manay Inday. Porcadilla de Mesa. May tilong Porcadilla. Porcadilla Danao de Mesa. Ay, Porcadilla Danao. Ano? May tilong na lang, may tilong Porcadilla. Kain tayo. Shout out ko mga followers ko. Kain tayo. Lahat ng mga followers ko. Kain tayo ito. May kilawin na bangus.
Pati ko na shout out si Risa Conde Moran.
Shout out ko si Risa Conde Moran. Shout out, kain tayo. Tanghalian. Ano ba? Arnel Birano. Shout out ko si Arnel Birano. Kain tayo, tanghalian. Oh.
Sarap kumain. So, diba?
Hindi ka nakasubscribe ka ko. YouTube.
Paki-support na lang sa channel ko sa YouTube. Bombet Conde Macadat, paki-subscribe na lang.
Sa Reels, saka sa Reels.
Ah. Okay.
Hindi, saka sa Facebook, saka sa Reels. Sa Twitter. Kasi dami ko na ano.
Paki-support na lang. Kain tayo. Sarap.
Hindi mo comment kayo pag gusto niyo magpa-shoutout. Comment kayo pag gusto niyo magpa-shoutout.
Sino?
Di mo comment kayo pag gusto niyo magpa-shoutout. <laughs>
Comment kayo pag gusto nyo magpa-shoutout.
Sa ako, anong gusto niyo kainin ko, ano na lang para meron kami.
Tsaka kung anong gusto nyo kainin ko, mag-comment na lang kayo.
Sa
Para i-shoutout ko kayo. Comment kayo kung anong gusto nyo kainin ko para lutuin ko. Oh. Bukas magla-live ako. Ay, sarap. Bye-bye.